Kumusta sa lahat? Kami ay nakikipag-ugnayan sa iyo system, GURU.Markets. Magsimula tayo sa ilang buod ng impormasyon tungkol sa korporasyon. Kung ikaw ay interesado, maaari mong ihinto. Maaari mong pag-aralan ang lahat ng mga parameter ng organisasyong pinag-aaralan ng mas malapit. Ngayon tingnan natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng pagganap ng kumpanya. Nature's Sunshine Products, Inc., ticker, REI. Ang pagsusuri ay batay sa data noong Hunyo 21, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets, kumpanya Nature's Sunshine Products na bibilang sa subkategory Hygiene, 18 kumpanya ang kalahok sa pagtatasa. Maghanap ng mga solusyon sa mga order sa dulo ng video. Ang resulta para sa kumpanyang pinag-uusapan ay 7 sa 1 0 puntos. Average na marka para sa subkategory, 2.5 puntos. Kung titignan mo ng napakalawak, sa loob ng balangkas ng merkado sa amin sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay 1.8 puntos. Laban sa score na 7 para sa Nature's Sunshine Products, Inc. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Nature's Sunshine Products, Inc. at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na in 12 months ang shares Nature's Sunshine Products nagpakita ng dynamics ng minus 3.8%. Laban sa dynamics ng presyo sa subkategory, minus 3.3%. Market capitalization ng isang korporasyon Nature's Sunshine Products, Inc. nagkakahalaga ng 0.27 bilyong dolyar. At ang capitalization ng subkategory ay $784 billion. Ang halaga ng libro ng kumpanya ay US$0.16 bilyon. Ang capitalization ng aklat ng subkategory ay US$76 bilyon. Pagkumpara sa stock market at book value shares, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Nature's Sunshine Products, Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 0.035%. Ang capitalization ng halaga ng libro ay 0.167%. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa market at capitalization ng balance sheet sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang mga utang ng kumpanya ay umaabot sa US$0.014 bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay 9% ng equity. Pagtatasa ng antas ng mga obligasyon sa pananalapi ng kumpanya, napakahusay, 2 puntos. Ang price-to-earnings ratio ng kumpanya ay 26.8.
Ang average para sa subkategory ay 27.1. Pagsusuri ng stock market value ng kumpanya sa ratio ng tubo kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 1 point. Ang mga kita sa huling 12 buwan ay US$10 milyon. Ang mga kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$16 na milyon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang ratio ng halaga sa kita ng kumpanya ay 0.6. Ang average sa subkategory ay 3.2. Pagsusuri ng presyo ng palitan sa ratio ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$460 milyon. Ang kita sa hinaharap para sa susunod na 12 buwan ay inaasahang magiging US$620 milyon. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng inaasahang mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang margin ng benta ay 2.2%, na may average para sa subkategory na 11.9%. Pagtatasa ng marginality sa paghahambing sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 0.18%. Ito ay 414% higit sa bahagi ng market capitalization. Ang halaga ng kapital bawat empleyado ng kumpanya ay $331,000. Habang para sa subkategory ito ay $1,722,000. Pagsusuri ng dami ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang dami ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya ay 12.3 libong dolyar. Ang average sa subkategory ay US$63.6 thousand. Pagsusuri ng kita sa bawat individual na empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, passable, 0 puntos. Ang dami ng benta ng kumpanya sa bawat empleyado ay US$558,000. Subcategory, $536,000. Pagsusuri ng bahagi ng kita sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang bilang ng mga shares shorted ay 0.6%, habang ang average para sa subkategory ay 1.1%.
Tagapagpahiwatig RSI 14 na nagpapakita ng antas na 55% para sa kumpanya Nature's Sunshine Products, Inc. Para sa subkategory, ang antas na ito ay 40%. Ang kasalukuyang presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay nasa paligid ng US dollars 14.68. Ang pagtatantya ng presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US dollars 20 oras 1 minuto. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit sa iyo, link sa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat ng tinatanggap ng publiko na mga desisyon ng impormasyon sa pagsusuri ng stock at sistema ng sanggunian ngayong season. GURU.Markets. Libre at bukas ang access sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng paghahalaga ng bahagi ng kumpanya Nature's Sunshine Products. Impormasyon at sanggunian na sistema ng pagtatasa GURU.Markets, ang sumusunod na desisyon ay ginawa. Magbukas ng buy order sa US dollars 14.67. Bukas ang order dahil medyo mataas ang valuation ng kumpanya. Ang organisasyon ay tinasa gamit ang pamantayan sa pagsusuri, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 18.85. Ang stop loss ay nakatakda sa 10 oras 49 minuto. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong isinasara ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Hulyo 21, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang tinukoy na petsa. Ticker, ASC, ay isang balancing transaksyon para sa pagbebenta. Ang video sa transaksyon ng balance ay may publish na o na-publish na sa channel na ito. Kapag isinasara ang alinman sa mga order, ang pangunahing o pagbabalanse. Ang kabaligtaran na order ay naayos sa aktwal na presyo. Maraming salamat sa lahat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng impormasyon at reference system mula sa GURU.Markets.